Isipin mo ang isang lalaki na napakalakas, kaya niyang patayin ang isang leon gamit lamang ang kanyang mga kamay, wasakin ang mga tarangkahan ng isang lungsod, at talunin ang 1,000 mandirigma gamit lamang ang panga ng isang asno. Parang isang eksena mula sa isang superhero na pelikula, hindi ba? Pero hindi ito kathang-isip. Ito ang kwento ni Samson, ang pinakamalakas na tao sa Biblia. Ngunit ang kwento ni Samson ay hindi lang tungkol sa kanyang di kapani-paniwalang lakas, kundi pati na rin sa kanyang layunin, mga pagsubok, at sa huli, ang kanyang pagtubos. Halina't tuklasin natin ang pambihirang kwentong ito ng magkasama. Nagsimula ang kwento ni Samson bago pa man siya ipanganak. Ang kanyang mga magulang, sina Manoa at ang kanyang asawa, ay hindi magkaanak. Isang araw, isang anghel ang nagpakita sa asawa ni Manoa at sinabi sa kanya na magkakaroon siya ng isang anak, isang anak na itinalaga ng Diyos upang iligtas ang Israel mula sa kanilang mga kaaway, ang mga Filisteo. Ngunit may isang kondisyon, kailangang sundin ng kanyang ina ang mahigpit na mga panuntunan sa kanyang pagbubuntis. At si Samson ay kailangang mamuhay ayon sa isang panata na tinatawag na Panatang Nazareo. Ibig sabihin, hindi siya maaaring uminom ng alak, hindi maaaring humawak ng anumang marumi, at ang pinakamahalaga, hindi niya maaaring ipaputol ang kanyang buhok. Ang kanyang mahabang buhok ay magiging tanda ng kanyang pagtatalaga sa Diyos. Maiisip mo ba ang pananabik ng kanyang mga magulang? Hindi lang ito basta isang bata, ito ay isang batang ipinangako ng Diyos at nakatadhanang maging dakila. Mula pa lamang sa kanyang pagsilang, ang buhay ni Samson ay punong-puno ng layunin. Habang lumalaki si Samson, naging malinaw na hindi siya isang ordinaryong tao. Pinagpala siya ng Diyos ng pambihirang lakas. Ang una niyang malaking ginawa, pinatay niya ang isang leon gamit lamang ang kanyang mga kamay. Isipin mo ito, habang naglalakad si Samson sa isang ubasan, biglang sumugod sa kanya ang isang batang leon. Karamihan sa atin ay tatakbo, sisigaw o matutulala sa takot, pero hindi si Samson. Ayon sa Biblia, ang Espiritu ng Panginoon ay dumating sa kanya ng may matinding kapangyarihan at pinunit niya ang leon gamit lamang ang kanyang mga kamay na parang pumupunit ng isang batang kambing. Hukom 14:6. Ngunit hindi lang si Samson malakas, matapang din siya, minsan nga lang ay sobrang tapang para sa kanyang sariling kapakanan. Mayroon siyang kahinaan, at ito ay ang mga babae, lalo na ang mga babaeng Filisteo. Ito ang naging paulit-ulit na suliranin sa kanyang buhay. Isa sa mga pinakakilalang tagumpay ni Samson ay nang ginamit niya ang panga ng isang asno upang talunin ang 1,000 sundalong Filisteo. Isipin ang eksena, napapalibutan siya, walang laban sa bilang, at ang tanging hawak niya ay isang piraso ng buto. Ngunit sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, nagtagumpay siya. Si Samson ay hindi lang isang mandirigma, isa siyang hukbong nag-iisa. Ngunit ito ang bagay kay Samson. Gaya ng lakas ng kanyang katawan, ganoon din siya kahina pagdating sa kanyang puso. May ugali siyang sundin ang kanyang sariling kagustuhan kaysa sa mga utos ng Diyos, at ito ang naging dahilan ng kanyang pagbagsak.
Dito papasok si Delilah, isang babaeng Filisteo na magiging pinakamalaking kahinaan ni Samson. Lumapit ang mga pinuno ng mga Filisteo kay Delilah at inalok siya ng malaking gantimpala kapalit ng sikreto ng lakas ni Samson. Pumayag siya. Sa paglipas ng panahon, hindi tinantanan ni Delilah si Samson sa kakatanong at pagsusumamo na ibunyag ang sikreto ng kanyang lakas. Araw-araw niyang pinanghihinaan ng loob si Samson hanggang sa unti-unti siyang bumigay. Sa huli, bumigay si Samson. Sinabi niya kay Delilah ang katotohanan, "Kailanman ay hindi pa nagalaw ng labaha ang aking ulo, sapagkat ako'y isang Nazareo na itinalaga sa Diyos mula pa sa sinapupunan ng aking ina. Kung aahitan ang aking ulo, mawawala ang aking lakas at magiging mahina ako, katulad ng sinumang tao." Hukom 16 at 17. Hindi na nag-aksaya ng oras si Delilah. Habang natutulog si Samson, pinaputol niya ang kanyang buhok. Nang dakpin siya ng mga Filisteo, noon lamang niya napagtanto na nawala na ang kanyang lakas, at pati na rin ang basbas ng Diyos. Piniringan siya, iginapos ng tansong tanikala, at ipinakulong upang gumiling ng trigo sa bilangguan. Isang napakalungkot na pagbagsak para sa isang lalaking minsang naging makapangyarihan, ngunit hindi dito nagtatapos ang kwento ni Samson. Habang nasa bilangguan, nagsimulang tumubo muli ang kanyang buhok. Mas mahalaga pa rito, nagsimulang lumago ang kanyang pananampalataya. Basag at napahiya, muling bumaling si Samson sa Diyos. Samantala, nagpasya ang mga Filisteo na ipagdiwang ang kanilang tagumpay kay Samson sa pamamagitan ng isang engrandeng pista bilang parangal sa kanilang Diyos na si Dagon. Inilabas nila si Samson upang gawing libangan ng mga tao, nililibak siya, pati na rin ang kanyang Diyos. Ngunit bago ang lahat, humiling si Samson ng isang huling pagkakataon. Hiniling niyang ilagay siya sa pagitan ng dalawang pangunahing haligi ng templo. Sa kanyang huling panalangin, sinabi ni Samson, "Panginoong Diyos, alalahanin mo ako. Pakisuyo. O Diyos, palakasin mo akong muli sa huling pagkakataon upang mapaghigantihan ko ang mga Filisteo para sa aking dalawang mata." Hukom 16 at 28. Sa pamamagitan ng panibagong lakas mula sa Diyos, itinulak ni Samson ang mga haligi ng buong puwersa. Gumuho ang templo, pinatay ang libu-libong Filisteo. Kasama na rin siya, ayon sa Biblia. Mas marami ang kanyang napatay sa kanyang kamatayan kaysa sa kanyang buong buhay. Ang pagkamatay ni Samson ay parehong trahedya at isang tagumpay. Kahit sa kanyang huling sandali, ginamit siya ng Diyos upang matupad ang kanyang layunin, ang pagliligtas sa Israel mula sa mga Filisteo. Ano ang matutunan natin mula sa kwento ni Samson? Una, makikita natin na ginagamit ng Diyos ang mga taong hindi perpekto para sa kanyang mga layunin. Hindi isang perpektong bayani si Samson. Gumawa siya ng malalaking pagkakamali. Ngunit sa kabila nito, natupad pa rin ang plano ng Diyos. Pangalawa, ipinapaalala ng kwento ni Samson ang kahalagahan ng pagsunod.
Ang kanyang lakas ay hindi mula sa kanya mismo, kundi isang regalo mula sa Diyos na nauugnay sa kanyang debosyon bilang isang Nazareo. Nang binali niya ang kanyang panata, nawala ang kanyang lakas. Panghuli, ipinapakita ng pagtubos ni Samson na hindi kailanman huli ang lahat upang bumalik sa Diyos. Kahit sa ating pinakamababang sandali, naririnig ng Diyos ang ating panalangin at kaya niya tayong ibalik at palakasin muli. Ang kwento ni Samson ay isang kwento ng lakas, pagkabigo, pagtubos, at higit sa lahat, ng katapatan ng Diyos. Kung natagpuan mong makabuluhan ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa aming channel, at ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig ang makapangyarihang mensaheng ito. Patuloy nating tuklasin ang mga kamangha-manghang kwento sa Biblia ng magkasama. Kita-kits sa susunod na video at nawa'y pagpalain ka ng Diyos.